Ay, mai. Ayan, matutulog na lang tayo mga kapagsiw, pero magmensahe muna tayo. Itong mensahe na to, very important to sa mga tao at sa mga anak, between anak at saka mga magulang. Ano? Hello, good evening sa inyong lahat. Um, sa totoo lang, no, ang hirap talaga ng kalagayan ng both side, magulang at saka anak. Minsan, hindi natin naintindihan ang magulang. Minsan, ang magulang, hindi rin naintindihan ang anak. Ngunit, tayo ay makikibagay na lang sa lahat ng bagay. Lalong-lalo na sa mga magulang nating medyo masungit, medyo mainitin ang ulo, kailangan ng pasensya ka. Alam niyo mga kapagsiw, sobra. Hindi naman ako uh, robot na pwedeng hindi napapagod. Tao din ako eh. Tao din ako, nauubusan, gihirap, napapagod, nakaramdam ng sama ng loob, nakakaramdam ng sakit ng ulo, sakit ng katawan. Siyempre, ganun lang talaga. Siyempre, tao lang din ako. Hindi naiintindihan. Gusto ko sanang magsalita, pero hindi ko na lang inilalabas yan. Minsan, naiisip ko na, bakit ganun?
Peach butter,
Ang hirap naman. Parang hindi nila naunawaan yung kalagayan ko.
Oregano,
Pero mo mga kapagsiw, ikaw lang mag-isang maghanap buhay, mag-alaga, mag-asikaso, magtatrabaho, lahat ng tungkulin sa isang pamilya ay ginanap mo na.
Olive.
Pero hindi pa rin naintindihan. Minsan, sumasama na lang ang loob natin. Pero ganun pa man mga kapagsiw, nagpapatawad pa rin naman ako. At nakakapagpasyensya naman ako. At lalong-lalo nakakaunawa naman ako. Sana hindi ako magsawa. Grabe no? Tao lang din naman kasi ako eh. Minsan napapagod din. Minsan din may nararamdaman. Minsan din kinakapos din. Kaya sana maunawaan. Maraming salamat po. Bye-bye and good evening.